Buenos dias, señoritos y señoritas. Finally, uh, kinonfirm na nga uh, virtually ni uh, uh, Justice Secretary Boying Remulla that the I C C investigators are now in town investigating the Dutertes and their uh, uh, minions, <laughs> especially those who are directly involved in the so-called extrajudicial killings that left thirty thousand Filipinos dead according to human rights groups, and for which they had been charged with uh, committing crime against humanity sa International Criminal Court. And for the longest time, pinipigil ng Duterte government and even the Marcos government, initially pinipigilan nila at paulit-ulit pa sinasabi ni, uh, ni Justice Secretary Remulla na subukan nyo pumasok sa bansa at aarestuhin ko kayo. So ngayon, uh, sa recent statement ni Remulla, parang ang tono niya, <laughs> parang ang tono niya ay he's not confirming or denying, andito na nga, he's pretending not to know na andito na nga, pero hindi naman siya naglabas ng denial. Kasi kung wala pa nga dito, sinabi na sana niya, ah, wala pa, hindi, fake news yan. Fake news yan, S M N I yan. <laughs> Wala pa sila rito. Ah, pero sinasabi niya ngayon, kung nandito na sila, unofficial yung ginagawa nila. Unofficial, meaning hindi kasangkot, hindi sangkot ang gobyerno dyan. Walang kinalaman ng gobyerno dyan. Pero hindi rin niya sinabi, ah, wala sila, wala, otherwise pinigil namin or nalaman namin, hindi. Sinasabi lang niya, dapat mag-coordinate kayo sa amin. Pero tulad ng sinabi natin sa old vlog natin, hindi naman kailangan na, hindi naman papasok dito yung mga yung mga I C C investigator at magpapakita ng ng uh, ng visa na I C C ako. <laughs> Hindi naman ito parang pulis na nagpapalibre sa beer house at saka, pulis ako, may tsapa ako. <laughs> O sa bus. <laughs> Ang laki noon, bago pa ako sa Manila, ang laki-laki ng tsapa ng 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 kuwan ng mga pulis ng I D <laughs> para makalibre sa sa bus <laughs> tsaka sa mga beer house. So, uh, hindi na ata ginagawa <laughs> yun ngayon. So, yun, hindi naman. Pwede sila pumasok, pwede sila pumasok, pwede tanungin sila, what are you in, sir? What what are you coming in for, sir? I'm here for official uh, or business purposes. So, so, uh, tulad nga binag natin noon na uh, at sinabi naman ng mga Filipino lawyers uh, were helping the E J K victims fight the case I C C, Uh, very secretive ang I C C. So there's really no need for them to, to coordinate with the Department of Justice or even Malacanang. Pero ang, ang nakikita ko ay, andito na sila at uh, alam na ni Remulla andito sila, pero hindi siya, hindi siya maka, makapalag sa pangyayaring ito dahil kahit labag sa kalooban niya, kasi alam naman natin na hanggang ngayon nga hinahara-, hinaharas pa niya si Leila de Lima, ayaw pa niya ibalik yung, yung, uh, twelve to fourteen inmates na inmate na nagbaliktad na, nag-withdraw uh, na yung, uh, yung affidavit nila linking De Lima to the third case sa drugs. Andyan pa sila sa uh, uh, kung saan sila itinapon ni Remulla nung this, la, last year, uh, early this year, sa uh, penal colony sa Mindoro, at hindi pa binabalik dito sa Manila. So they continue to be subjected to harassment dyan. Delikado daw ang buhay nila dyan. At dapat ibalik na sila dito sa Bilibid. Pero hindi pa ginagawa ni Remulla yan. So parang si Remulla, ha? Wala siyang magawa. Boss niya si Marcos. At sinabi naman natin noon na kung si Marcos talaga, si President Marcos talaga ang kumukumpas lahat, kasama na yung pagpasok ng I C C, so walang magawa si Remulla. But to say, well, unofficial ang ginagawa nila. So basahin natin yung statement niya and then we will we will comment uh, about this. So finally nga, finally, uh, kahapon po uh, nag uh, ina, uh, uh, sin-, inamin na ni Remulla na baka nga andito na uh, yung mga I C C investigators. Uh, but uh, kaya lang unofficial daw yung, uh, yung uh, ginagawa nila dito. Uh, according to Remulla, during a press conference with, uh, with uh, D O J reporters, sabi niya, uh, kailangan daw sana kung nandito na i-collaborate ang I C C investigators sa Philippine government for formal investigation in accordance with international law principles. Sabi niya, they have not contacted the D O J yet. It is their responsibility to establish contact following international law principles. Until they do so, any ongoing investigation are not formal. We lack clarity on their intentions. Sabi ni, uh, ni Remulla. So, Uh, at sa at dagdag pa niya, moreover, we must uphold the rights of the accused. Disregarding that is not an option. They need to initiate contact and adhere to protocols to ensure credible process. Yun. Ah, <laughs> nakakatuwa itong statement niya. So, two things are clear na andito na nga talaga sila sa bansa. Ah, hindi lang, uh, hindi, neither confirm nor deny lang si Remulla. Bak, at pero with this, uh, if you read between the lines, andito na nga. Ang, kaya lang, hinihingi niya, kung nandito na kayo, mag-coordinate naman kayo sa amin. Mag-coordinate naman kayo sa D O J. Pero uh, bakit naman kailangan i-coordinate ng mga I C C investigators ang D O J kung ang, ang, o, ang invitation for them to come in and investigate ay galing mismo kay, uh, galing mismo kay uh, <laughs> President Bongbong Marcos? At uh, sinabi nga natin noon na per order rin of President Bongbong Marcos, uh, naglabas na, the, and we blog about this earlier, naglabas na ng statement nung ang uh, Department of, uh, o ang Bureau of Immigration and Deportation at uh, iba pa mga opisyales telling the world and telling I C C in particular, pwede na po kuma- kayo pumasok dito. Kaya andito na sila according, according to the lawyers of the victims and also according to, to uh, former Duterte spokesperson na si Harry Roque. Andito na nga. And uh, at least now, now we have uh, the final confirmation from, uh, from uh, Boying Remulla himself na hindi dininay. Hindi niya dininay na nandito. Ang sinabi lang niya, kung andito na kayo, mag-please naman i-coordinate nyo sa amin. Pero nakakatuwa, mas particular pa siya sa interest ng accused. Kaya nakita nyo, bias pa rin talaga si Boying Remulla. Bias pa rin pabor sa dating boss niya kay Duterte. Parang mas loyal siya doon eh. Uh, sabi niya, uh, dapat daw ma-uphold yung rights of the accused of the Dutertes. Bong Go, Sara Duterte, ah, uh, uh, kasi uh, di umano may pressure si Remulla uh, sa, sa anumang ginagawa niya kay De Lima from uh, former Secretaries Menardo Guevarra, na Solicitor General ngayon kay Marcos, and also former Secretary Vitaliano Aguirre, na dating secretary. So baka including sa case ng I C C, pinipressure rin siya ni Aguirre. Kaya ngayon, mas, mas particular pa siya sa right nila, nila Duterte at de Aguirre. Sabi niya, we must uphold the rights of the accused. Eh paano naman, Mister Secretary, paano naman the rights of the ter- of the relatives of the, of the thirty thousand dead?
Na meron na nga dito dalawang kaso na na-rule na sa, ng court, local court natin na pabor sa pamilya, na ibig sabihin tama yung tam, uh, pinaboran sila na talagang uh, extra uh, salvaging ang nangyari. Pinatay talaga yung Kian, I think Kian de, uh, de la Cruz or de Leon, Kian de Leon. So yung isa sa mga biktima, yung bata na nagmamakaawa pa sa pulis, sir, may, may test pa ako, may, may assignment pa ako gina, gina, ginawa, uh, huwag niyo ako patayin, ganun, pero pinatay pa rin. Sa, so sabi niya, sabi pa ni Remulla, that disregarding that is not an op- option. So hindi daw hindi daw hindi daw dapat uh, ginagawa ito ng I C C na hindi kino-coordinate sila. Uh, <laughs> at sa, sa sabi niya, they need to initiate contact and adhere to protocols to ensure credible process. So dapat daw kontakin sila, makipag-coordinate sila para daw maging credible ang proseso. Bakit credible ba ang proseso nung time na pinipigil mo ang I C C na pumasok dito nung nung hindi pa nabalitaan ni ni nung hindi pa tinakot ni Duterte si Marcos uh, ukol sa sa coup at uh, hindi pa inudyukan ni Marco ni Duterte ang military at police na magkudeta laban kay Marcos nung okay pa ang unity team? Hindi ba pinipigil mo rin ang I C C? O so what what about the rights, ha? Sabi mo you're talking sa about credibility, ha, of the case. Eh wala ka rin nga credibility kasi walang, wala ka rin nga ginawa as D O J Secretary since you assume office, hindi mo nga inimbestigahan ng seryoso. Going through the motion lang kayo, kunwari, kunwari nagsasubmit-submit kayo ng, ng update sa I C C na may ginagawa ang gobyerno, pero wala. Wala kang ginawa. So wala ka rin credibility. Kaya don't talk about credibility ng I C C just because hindi ka kinontak. Eh napahiya ka. Ha? Hindi, ang I C C diretso, rekta kay Marcos. Rekta kay Marcos. Siguro si Marcos, kino-ordinate nila. At sinabi ni Marcos, ay wala akong tiwala dyan sa D O J secretary ko. Masyadong loyal yan kay Duterte. Ignore nyo na yan. So baka ito, nagpuputak-putak si Remulla. Umiiyak dahil uh, hindi siya napansin ng I C C. E paano? Sinabi na niya noon, sila ni Guevarra, kahit pumasok sila, hindi namin sila pipigilan. Kahit lumambot na sila ng konti by order of Marcos. Pero sinabi rin naman nila, pero hindi namin, hindi kami magko-cooperate sa kanila. We will not give them any kind of assistance or any kind of help in their investigation. Eh sinabi mo na yun, Remulla, eh bakit magko-coordinate sa'yo? He, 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 may adverse attitude ka, may, may kwan ka, parang may galit ka sa I C C, eh bakit dadaan sa'yo? Eh kung pwede naman dumiretso sa boss mo. So, iyak ka dyan.
Uh, that is uh, that is the bad news for Remulla, but good news for the victims. At least walang mag-iistorbo. Baka ginagwardyahan pa yan ng mga ng mga bata ni uh, ng mga pulis ni, ni loyal kay uh, President Marcos. Pero syempre, uh, wala ka. Outside the Kulambo ka, Remulla. Kayo ni Solgen Meda, Menardo Guevarra. Kaya mag-evaluate na kayo saan ba talagang loyalty nyo? Kay President Bongbong Marcos o kay President Duterte? Ha? It is about time <laughs> you evaluate your loyalty. Ha? Kayong dalawa ni Guevarra. So hanggang dito lang po muna tayo, and we will be keeping we will keep uh, on giving you updates on this issue. Thank you very much for watching. Please share this vlog to people who are to friends and relatives who are following the issue of the I C C, and please uh, ask them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.